Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Ilang araw bago ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E sa October thirty, Lunes, umatras na ang tinatayang two hundred fifty na mga kandidato sa lalawigan ng Abra. Sa media briefing ng P N P, ibinahagi ni Police Lieutenant General Rhodel Sermonia, Deputy Chief for Administration, ang mga dahilan. Una nang tinukoy ng Commission on Elections na areas of concern ng ilang lugar sa Abra kung saan ilan sa mga guro ang nagsi-withdraw bilang election board members. Ilang personnel na rin ng P N P Abra ang sinasanay para maging poll workers pamalit sa mga hindi magsisilbing guro sa eleksyon. Sa kabila ng mga nangyaring karahasan sa mga nakaraang halalan, tinitiyak pa rin ng P N P na tuloy ang eleksyon sa Lunes.
We can assure to the members of the media that the Philippine National Police, under the leadership of General Acorda, is on top of the situation.
Samantala, iniulat naman ni P N P Chief Benjamin Acorda Junior na ang kampanya ng pambansang pulisya laban sa loose firearms simula noong Enero hanggang October twenty ay nagresulta sa seven thousand five hundred thirty-four na arrests at thirty-nine thousand one hundred four firearms recovered, surrendered, confiscated o para safekeeping. Sinira ng Department of Trade and Industry o D T I ang mahigit isang libong piraso ng depektibo at substandard monoblock chairs nitong Martes, October twenty-four. Ayon sa D T I, walang label at hindi pumasa sa kanilang safety and quality standards ang mga upuan na kanilang nakumpiska sa magkakahiwalay nilang operasyon mula pa noong twenty eighteen. Dagdag pa ng D T I na one hundred fifty thousand pesos ang kabuang halaga ng mga sinirang upuan. Binigyang diin pa ng ahensya na hindi naman masasayang ang mga ito dahil idodonate ang mga nasirang plastic chair sa lokal na pamahalaan ng Maynila at kumpanya ng Plastic Flamingo na siya namang ire-recycle at gagawing mga basurahan at paso na ipamamahagi sa mga pampublikong paaralan. Sa balitang sports, pangalawang araw pa lang ng fourth Asian Para Games sa Hangzhou, China, ngunit apat na medalya na agad ang nakamit ng mga Pinoy para-athletes, kabilang ang isang gintong medalya. Kahapon, October twenty-four, naiuwi ng para swimmer na si Ernie Gawilan ang gold medal matapos manguna sa men's four hundred meter freestyle S seven kung saan naungusan nito ang mga pambato ng bansang Singapore at China. Bukod pa rito, nanalo na rin si Gawilan ng bronze medal para naman sa two hundred meters I M S M seven, habang si Gary Bejino naman ay nagwagi ng bronze medal sa men's one hundred meter freestyle S six. Nasungkit naman ni Jerrold Mangliwan ang first silver medal ng bansa matapos makapagtala ng eighteen point six five seconds sa men's one hundred meter T fifty-two sa para-athletics.
Nagpahayag naman ng kasiyahan si Philippine Sports Commission Chairman Richard Bachmann sa tagumpay na ito at umaasang madaragdagan pa sa mga pinaglalaban pang events na magtatapos sa Sabado, October twenty-eight. Samantala, sa twenty twenty-three World Combat Games sa Riyadh, Saudi Arabia, nakasungkit na ang Team Philippines ng anim na medalya. Ang unang apat rito ay mula sa Wushu team. Ito'y sina Thornton Queenie Lou Sayan, bronze medal, Clemente Tabugara Junior silver, Agatha Christensen Wong silver, at Jones Llabares Inso bronze. Sina Maria Ratcliffe ay nanalo sa grappling G one fifty-three kilograms ng bronze medal sa women's division at Fier Afan bronze para naman sa men's grappling G one seventy-one kilograms. Kasama sa combat games ang jiu-jitsu, kickboxing, Muay Thai, taekwondo at wrestling. Tatagal ang naturang event hanggang October thirty, araw ng Lunes. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.